Pagtatahi ng mga sirang damit at 8. Madilim na bahay. Ayon sa matatanda, iwasang gawin ang mga ito sa gabi
Yan. May iniimbento na naman siya. Oh, galing talaga. Ano na imbento mo? Ha?
One,
Ano yan? Ano imbento mo?
two,
Ha? Ano na imbento mo na naman, Tan? Oh. Oh, na-imbento ni Ethan na naman, oh. Galing, oh. Napaikot niya, oh. Wow.
Three,
Galing. Oh, brum, brum. Wow! Galing talaga ng bata may mag-imbento, oh. Wow! Tinaob na naman niya yung truck-trucka niya, oh. Ang galing, ha? Eh, sige, imbento ka pa ulit.
Iwasang gawin ang mga ito sa gabi
Oh. Oh. <laughs> Okay, ulit, ulit, ulit. Wow!